Cast ng Badge of Honor, ibinahagi ang paghahanda nila para sa pelikula. Sa naganap na press conference sa premiere night ng pelikulang Badge of Honor nito lamang Lunes, August fourteen, ibinahagi ng main cast na present sa premiere na sina Alfred Vargas at Jeric Raval ang ilan sa kanilang paghahanda, pati na rin iba pang mahalagang impormasyon tungkol sa pelikula. Kabilang din sa main cast ng Badge of Honor sina Rayver Cruz, Empress Schuck at Rommel Padilla. Mas naging masaya ang premiere night at press conference dahil sa pinamalas na energetic hosting ng inyong lingkod na si Dianne Medina. Samantala, nagbigay din ng pahayag ang executive producer na si Direk J R Olinares kung anong naging basehan nila sa pagpili ng cast ng Badge of Honor. Ang Badge of Honor ay base sa totoong storya ng limang police officers na sina Chief Inspector Rolando Ramos, S P O two Conrad Baldemor, P O two Jomiel Javier, Senior Superintendent David Aragon at Senior Inspector Melinda Malyari. Kaya naman full force din ang suporta ng ilan sa ating magigiting na police at general na present sa naturang premiere night. Showing na ngayon, August sixteen, ang Badge of Honor sa direksyon ni Neil Tan.
Pa na kayo.
Mga totoong mga pulis yung talagang pinanggalingan ng kaalaman natin. Tapos nag-training din ako. Ah, swerte ako kasi meron na akong training sa SWAT before pa. Na kasi nga gumagawa na ako ng mga cop movies before. Tapos dito naman nagamit ko ulit yung training ko doon. Plus bago naman mag-shooting, ano pa rin ako, nag-practice pa rin ako para bumalik yung muscle memory.
Hindi naman to puro ah, parang hard action movie. Hindi naman to ganun. Dito ah, ina-highlight natin kung ano ang buhay ng isang pulis. Ah, kasi kadalasan, ah, napapanood na lang natin yung ah, ah, bad cop, kontrabida yung pulis, laging the usual, laging ganun. Sa mga action film, late dumadating yung pulis kung kailan ending na. Pero dito po, hindi. Ah, pinakikita po natin kung gaano kagaling po ang, ang isang ah, pulis.
Sa isang movie, lima po ang characters natin, but hindi po sila magkakakilala. Pinili po namin sila ng maayos, uh, ninegotiate namin sila ng maayos. That's why nagampanan po nila ang kanilang role dito sa pelikula.